Morning, dito tayo ngayon sa nag-aayos ng lambat. Nagagayuma ba?
Hayuma.
Ayuma pala. Hayuma. Inaayos yung mga sirang lambat para makalaot na tayo. Ilang araw na ako di nakaulam ng isda. Ay, ganyan po tinatahi yung lambat, oh. Ayun ang piloto. Nandoon ang piloto. Magaling ang piloto na yan. Pabaunin mo na lang ng maraming baon na ano yan, ano ba yun? Isda, kanin.
Ito ano?
Kahit na ano. Asa may piloto pa dyan?
Ayun.
Ayan oh, ang inaayos nila oh. Lambat.
Yan, panghipon pa yung isa.
Panghipon yung isa? Ay, punta natin yung panghipon. <laughs> Magandang araw, Jay. Good morning, Jay. Andun yung CEO, nakaduyang yung CEO. Masungit yun eh. CEO, masungit yun. Sama ugali. <laughs> Ito naman yung nag-aayos ng, ano yan, panghipon yan, Toy? Ha?
Hipon dati.
Sa hipon dati.
Ngayon, pang ano na, pang
Ayan. Yan ba yung nahuli?
Andun na. Andun na.
Ah, saan?
Andun, na kay Papa Joey.
Kay Kuya Joey?
Planggana yun.
Eh, ano yan? Anong isda yan? Uy, mahal yan diyon, no?
Mahal nga yan.
Oo nga.
Two ano yata kilo niyan?
May shell pa, oh.
2-1 pag buhay.
Oh. Yan, ganito ang buhay namin dito sa probinsya.
Bukas pa yan.
Ayan yung mga inaano nila.
Tuloy mo na yan.
Ayan, ano? Ano to kasi di, pag ano ito, maiksi ba nga para mas mahaba itong kabila nito?
Mahaba talaga putol ito.
Putulin.
Subo natin dito.
Oh, maiksi itong kabila eh.
Malaki kasi yung lambat na to, mga guys.
Hindi, iba itong ano, ginagawa sa ano. Hindi, putulan mo pala ito.
Ilan ba piloto mo dito, Kuya Joey?
Pero yung number one na magaling na talagang piloto yan, ang the best number one na piloto yung sa doon.
Iloko. Busero din yan.
Busero din?
Oo.
Aba, edi lahat pala nang nasa iyo na lahat.
Oo.
Aba, swerte pala ni Ate Gina ay.
Nakipait na lahat.
Ay, kay pait na. Mapait nga.
Piloto, busero.
Kaya pala mapait nga. Grabe magmahal, mapait din.
Kaya magaling buhos message yan.
<laughs> Ayan o, kung paano nila ginagawa yung nagtatahi ng lambat.
Magaling sumisid yan.
Magaling ka pala sumisid. Aba, kaya pala wala nang natira kaya Ate Gina, sinisisid mo na. Ah, ganyan pala tinatahi. Dito tayo kay Iya.
Laki pala nito. Ang laki pala niyan.
Anong baboy mo?
Tibilin.
Sabi ay 50 kilos lang.
Sa pangmayo yata ano? Pangmayo.
Kay July. Yan ba yung kay July?
Ito naman grabe, ang sira naman ito sa tinatahi ni Kuya Dennis. Oh.
Magantas na lang niya yan. Bawas mata.
Bintihan na yan.
Nagagayuma, ganito pala magayuma, men.
Hayuma.
Hayuma, hindi nagagayuma, hayuma daw, gayuma.
Tahi na lang ang sabihin mo.
Ah, tahi, tahi na lang daw, sabi ni Piloto.
Hindi na yung gayuma. Hindi tayo
Ay, hindi namin makuha doon sa kulungan kung hindi linagyan ng sako. Hindi pala yung baboy pala lagyan ng sako sa ulo.
Kailan niyo matapos yan?
Ah, bukas tapos na ito kay mamaya.
Ah, bukas.
Lubid na yan eh.
Munti na lang ito.
Sana matapos na yan para makalaot na tayo.
Lapit na yan.
Saan yung ating gagawin? Wala mo na.
Regina, pwede kaya ako masama sa bangka? Pag malautan na sila. Ako tagaluto. <laughs> Di ba, alin na lang, ayoko na. Ayoko sumama, baka itapon nila ako sa dagat.
Si Ana nga, nasama pag vlog.
Ah?
Si Ana.
Takot nga ako. Pero itry ko nga.
Huwag kang matakot.
Pag yung saglit lang sila, pwede ako sumama, Kuya J. Bakit? Hmm? Bakit di ba sila nag-uusap doon? Mag-video lang naman. Ayaw daw ako isama, maingay daw.
Mga ngawa na, maganda mga ngawa sana.
Ibig sabihin, nagano pa pala, nagsisinyasa na lang? Oh?
Mm.
Ah, ganon? <laughs>
Kalabitan.
Ano?
Kalabitan lang.
<laughs> Kalabitan lang? Asay!
Para mga pipi lang ay ano.
Ka.
Tamo si Maring gusto sumama.
<laughs>
Kaya, Pag natikman mo sumama sa laot, baka maadik ka.
Ang gagawin dyan sa hayop na yan.
Nako.
Baka mabaliw ka pa.
Kumpira pala yan.
Siya mo si Maring, nabaliw.
Kala ko 50 kilos lang.
<laughs> Ah, ano ba kasi pinapakain mo sa kanila doon?
Yung mga ano.
Ano ba mga baon?
Hindi ako nagpapakain.
Oh, laylayan na to kasaldi ah.
Ha?
Laylayan na.
Oo.
Pag ano ito, oh, ito, laylayan na to.
Kanto na yan. Hanggang dyan ka na lang.
Ay, ito, tabas na yan, ganyan.
Puputulin ko.
Ito talaga yung piloto ni Kuya Joey.
Oo. Ha?
Talaga magaling talagang piloto to.
Hindi na yan, madadala ka na yan.
Pagsundo ko dito sa puputulin mo.
Opo.
Eh, ikaw na maputol.
Piloto na.
Salamat ah.
Oo.
Oo.
Minsan na nasaan yun?
At ito.
Pag ano, ikaw na lang magputol ng ano, ha?
Ay, 50 lang yan.
Pag natapos ko na ito.
Ay, 50 lang Sira na isang daanan, kay Romel.
Ay, sira na?
Kahit kakambert yung meron. Ay, panting.
Kanya tinatay pala ang gagayuma.
Lagyan muna ano. Garganta.
Natin kaya simulan sa
Oo.
Jay, ano timang ng baboy?
Na, Ate Gina, nasaan yung nahuli nila doon? Pinasa daw ni Kuya Joey.
Ayan, mababa yan.
May nahuli sila? Saan?
Diyan, may asin na. Nalinis na. Ito, binibidyohan mo dyan, no?
Tigil ako dito.
Yung...
Mo yung ano.
Eh, di yung kamay niya nagtatahi.
Kala ko yung ulo.
Yung kamay.
Ulo yata eh.
Makaalis na nga, dito na lang ako kay Iyong. Aga-aga, ang ganda ng araw niya.